Kung may natitira pa po siyang konsensya at awa doon sa bata, magsuko na lang po siya sana. Pagbayaran niya po yung kasalanan niya sa anak ko.
So dito si Kiara, akala ko papunta siya doon. So nakita pala ng parents, pumunta siya dito. So pumunta ako, diretso-diretso talaga ako sa looban hanggang doon na sa may pool. So pumunta ako, naglakad pa ako doon hanggang doon sa stairs nila. Nakita ko na yung bata na, yun, lumutang na. Trauma na talaga siya kasi parang kargo ko na, kumbaga kargo ko na rin yung bata, ma'am eh.
Dito po tayo ngayon sa uh, The Pink Resort kung saan natagpuan ang bangkay ng two years old na si Kiara. So kung inyo pong makikita, nakakandado na po siya at ayon din sa barangay ay hindi na po ito nag-ooperate matapos yung insidente. So mula dito sa The Pink Resort kung saan uh, natagpuan yung bata ay ilang metro lang yung layo nito mula sa bahay ng suspect. Trinay din natin kunan ng panayam yung mga caretaker dito and syempre yung iba pang mga empleyado, may-ari ng The Pink Resort, ngunit sila ay tumanggi at hindi nila tayo inanyayahan para sa isang panayam. Ayon sa investigasyon, dito mismo ang bahay ng suspect na di umano pinangyarihan ng insidenteng pagpatay at panghalay dito kay Kiara. So mula dito sa bahay ng suspect ay makikita nyo rin yung daycare center which is twenty-five meters away lamang dito mismo sa bahay. At mula naman dito sa bahay ng suspect ay seventy-five meters away naman yung layo ng resort kung saan natagpuan ng walang buhay ang biktima. So sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon at sinubukan din natin kunin ng panig itong suspect, ngunit sa kasamaang palad ay wala nang nakatira dito mismo sa bahay. At ayon din sa uh, barangay at sa P N P ay nabaril ito nung mga nakaraang linggo at simula nun hindi na siya umuwi dito sa kanyang tinitirahan.
Nung August nineteen, ma'am, kasi morning nun, mag-ano kami ng pamilya namin, bonding kami nung araw ng Martes. Yung pagpunta ko dun sa area, approaching ako doon sa may The Pink Resort, paakyat ako, nakita ko siya na bit-bit niya yung bata. Tinawag ko pa siya. Gumanon pa yung siya sa akin, pero hindi niya na ako pinansin. Tapos yung pagdating ko na doon, wala naman sa isip ko na ganon kasi hindi naman nagpumiglas yung bata, hindi naman nagaiyak. So wala lang ako. Yung pag-uwi ko na, wala lang, okay lang. Tapos nung nangyari yun, sa pa, yung naano siya na nalunod lang, wala pa sa isip ko yun. Doon na ako napaisip nung September twenty-five, September twenty-five na nakita ko sa balita na ginahasa. Doon na ako na ano talaga na yun pala, yun ang araw na yun, yun pala nangyari yung panggagasa.
Nung time po na tinawag niyo yung suspect, ano po yung naging reaction niya?
Tumingin siya sa akin pero hindi niya na ako talagang pinansin talaga na tinignan. Kasi Paakyat ako eh, na umaandar yung motor ko paakyat sa taas.
Matagal niyo na po siyang kakilala din.
Oo, oh, yung dito pa ako.
Saan niyo po siya nakita, sir, na dala-dala yung bata?
Yung pag-akyat ko, yung tinawag ko siya, nasa likod, papunta siya sa likod ng bahay nila. Tapos kitang-kita ko na bitbit niya yung bata. Hindi ko man naisip na ganun ang mangyayari, pero bitbit niya papunta sa likod ng bahay nila.
Ano pong kulay ang suot ng bata?
Kulay red po, na uniform po na yung palda, tapos naka-white yung damit ng bata.
Siya po ba ay may buhay pa during that time or palagay niyo tulog?
Buhay po yung bata, nakita ko po.
Dilat po ba?
Gising, opo, dilat yung mata niya.
Pero hindi po siya umiiyak.
Hindi siya umiiyak.
Tapos po ito pong suspect, ano pong kulay ng suot niya?
Yung matatandaan ko lang po, yung suot niya is short na kulay red. Hindi ko na po matandaan yung damit niya kasi hindi ko naman naisip na yun. Bakit tatandaan ko pa kung ano. Basta yung araw na yun, pag akyat ko, wala sa isip ko na ganun yung mangyayari.
So, ibig sabihin po, sir, hindi po kayo nakapag-isip na may something.
Wala po akong ano na may masamang mangyari kasi wala man, di man umiiyak yung bata.
And then, nung pagtawag niyo po sa kanya, natingin lang siya, wala na pong sunod na nangyari.
Wala na po, wala na po.
Hindi niyo na rin po siya nakita doon sa likod.
Oo, wala na.
Mga ilang minuto po, sir, yung tinagal niyo doon sa The Pink Resort?
Siguro nasa mga isang minuto.
Yung The Pink Resort po na yun ay nakabukas po ba nung...
Close po yung gate po. May nakakandado po siya. Nakakadena.
Ah, kaya po mabilis lang din po yung pag-alis niyo.
Opo.
Ah, parang nangyari po, mag-i-inquire kayo.
Mag-i-inquire lang po kasi mag magbabanding kami ng pamilya ko.
Ito pong tao pong ito, nabanggit nyo nga kanina, nakakilala nyo, kamusta siya bilang tao, bilang tiga Pigkawayan?
Yung ano ko sa kanya, pagkakilala ko sa kanya, hiwalay siya sa asawa niya. Wala man ang asawa niya dito, nasa Manila. Hindi ko siya as in talagang magkakaibigan kami o ano.
Ano yung dahilan kung bakit ngayon lang tayo umabot sa punto na you are willing to testify na?
Actually, ma'am, yung nakita ko na na ganun yung nangyari sa bata, parang ako na rin ang nag, nag ano sa kanya, na tinanong-tanong ko, bakit, o may anak ba siya maliit? Wala man siya anak maliit. Tapos, doon ako nagka, ano ma'am, na, na, na ano ko talaga kasi yung araw na pagtingin ko yung araw tsaka yung oras mismo, nakita ko yung hawak niya yung bata. Doon na napaisip ko na siya yung gumawa.
Kanino ka lumapit noon? Tapos, bakit yun nga, medyo nahaba, humaba ba yung panahon na nakaabot tayo dito sa puntong to?
Yung bago ako nagsumbong, ma'am, kasi pinag-isipan ko talaga na kasi yung pamilya ko hindi madadamay. Kasi andito ang pamilya ko, ayoko madadamay yung pamilya ko kaya nag-isip talaga ako ng ilang beses. Tsaka pinanindigan ko talaga para mabigyan lang ng hustisya yung bata. At sinabi ko sa asawa ko na, ma, tulungan mo ako. Mag, sabi na nga, kasi mag-ano tayo na, mag-pray lang tayo na tulungan ka na mag-witness ka, lumutang ka ganyan. At sa akin, panatag na yung loob ko na makamit yung hustisya ng bata.
So ngayon po sir ay kayo po ba ay desidido na talagang maging eyewitness?
Opo, para makamit lang yung hustisya ng bata, ma'am.
Para po kay Kiara.
Pasalamat din ako sa Panginoon, ma'am, na binigyan niya ako ng ano, lakas ng loob na mag-witness. At least supportan din nila ako na mag-witness na yung ang sa akin lang yung pamilya ko na hindi madadamay.
Nangako naman si Major Peralta na yung safety po ng family niyo and safety niyo ay imo-monitor po natin. From time to time, communicate lang po tayo. So sir, wag po kayo mag-alala dahil yun nga po, si Sir Raffy naman po ay nangako po na magla- naglagak po siya ng reward po na five hundred thousand pesos po. So ah, ito po ay ibibigay po namin sa inyo once po na magka-warrant na and then umakyat na po sa korte yung kaso. So from time to time naman po, i-update po ako ng ating complainant and then ni Major Peralta para po malaman po namin yung pinaka-status ng case. So isa po kayo sa mga magulang na kumbaga naka-encounter or nakausap po itong suspect natin. So paano po niya kayo in-approach at paano po nagsimula yung pag-uusap niyo?
Tinanong niya po ako, sabi niya, "Ay, dito ka pala," sabi niya. Sabi ko, "Opo, dito rin kasi nag-aaral yung anak ko," sabi ko sa kanya. Tapos tinanong, tapos sinabihan ko siya na, "Ayan yung anak ko ha, ano yan siya, lalaki, kaso lang mahaba ang buhok." Tapos noon, tinanong niya ako, sabi niya, "Ay, kaninong anak pala yung ano, yung kambal?" sabi niya. Sabi ko kay, kay Kring Kring, sabi ko ng gano'n. Ano yan siya dito, visitor lang yan, sabi ko. Ayun po, hindi ko rin po kasi alam na ganun po ang mangyayari pagkatapos na nagtanong siya sa akin. Kasi hindi lang din naman po ako yung isang parents na tinanong niya, tatlo po kami. Tapos yun lang, hindi ko lang din po alam kung anong araw, anong petsa, at anong oras.
Pero nung time po na yun, mga ilang araw po bago yung insidente na hinalay niya at pinatay niya yung bata?
Hindi pa po siya nakaabot ng one month, ma'am. Tapos nung sa isa kong kasamahan, week lang po siya, ma'am. Tapos nangyari yung insidente po.
Tinanong niyo po ba kung bakit niya tinatanong yung kambal?
Hindi po, ma'am. Kasi hindi rin po namin kasi alam eh, na yun pala ang mangyayari. Tapos na nagtanong lang siya kung kaninong anak yan.
So ito po bang si yung suspect natin ay kilala niyo po ba talaga siya personally?
Opo, ma'am, kilala po namin siya kasi dito po siya nakatira eh, simula nun hanggang ngayon. Minsan maraming mga balita na ganito, ganyan daw siya. Tapos nag-chat din siya kasi yan sa auntie ko. Tapos ibang ano siya, ma'am, ibang, parang ibang tao siya kausap pa. Medyo bastos.
Ibig sabihin po may pagka-manyak or malibog.
Ganun po, ma'am. Kasi yung ginawa niya sa ibang babae, kinikwento niya po.
Meron na siyang history ng pagiging manyakis.
Ganun na. Parang na-trauma po kami sa nangyari po kasi dati pwede naming iwanan yung anak namin kahit dyan, dito sila sa kusina kami, kampante kami. Pero ngayon na nangyari, hindi na kami ano ma'am, hindi na kami kampante. Kasi pag nawala lang sa paningin namin yung anak namin, parang ewan ko ba, kinakabahan na kami, ganun na. Kasi yun po nangyari dito sa, saka first time po nangyari ito sa lugar namin, ma'am.
Nagtanong lang siya, ma'am, kung kaninong anak. Tapos yun lang yung tanong niya, ma'am.
Paano po nagsimula yun at kailan po iyon?
Mga weeks bago na, na bago nangyari yung krimen, ma'am.
Paano po yun? Kumbaga, paano mo natatandaan yung conversation?
Itawag niya yung pangalan ko, ma'am. Tapos gitanong niya yung kaninong anak. Tapos yung mga anak niya, gitanong niya rin kung lalaki ba o babae. Tapos sabi ko, lalaki.
Ito pong kambal, tinanong rin po ba niya kung kaninong anak yun?
Opo.
And then ano po yung sabi niya nung sinabi niyo na kung sino yung magulang?
Sabi niya, sabi niya malaki na pala yung kambal no. Yun lang, ma'am.
Nung time po na yun, meron po ba kayong napansin na kakaiba dito sa suspect or wala?
Parang wala na. Pero bago yung nangyari yung krimen, madalas siya dyan, ma'am, naga, nagalinis.
Nakita niyo po ba siya diyang naglilinis noon?
Opo.
Same din nung araw ng pagkawala ng bata.
Hindi.
Personally po ba ay kilala niyo itong suspect or hindi?
Kilala. Kaya taga dito man yan siya, ma'am.
Kamusta siya? Ano po ang pagkakakilala niyo sa kanya?
Marami yan siya babae ginadala dyan, ma'am. Mga, mga live po, mga live-in partner niya daw.
Meron ba siyang history na siya ay naggumagamit ng illegal na droga?
Hindi ko alam, ma'am.
Meron ba siyang history ng pagiging manyak o pagiging bastos?
Hindi ko alam, ma'am.
Na-prepare na po natin lahat ng uh, documents. Nakuna na po din natin ng mga judicial affidavit yung mga witnesses today. We will going to file the case doon sa korte. So ang isasampa po natin kaso laban sa suspect is yung rape with homicide. So andito naman po din yung family, yung witnesses, and uh, we are just only preparing the document kung mayroon man silang last changes, no, bago natin isubmit yung uh, kanilang uh, sinumpaang salaysay. Isa sa directive talaga ng ating regional director si Police uh, General, Police Brigadier General Arnold uh, Argente at saka ng provincial uh, director natin dito eh, na si Sir uh, Police Colonel Beret, na talagang balikan yung mga under investigation. And uh, nakita ko po itong isang ito, uh, itong isang under investigation. Kaya immediately nagpa-conduct ako ng uh, in, uh, ano yan, backtracking. So, doon sa backtracking, uh, binalikan talaga namin lahat ng areas doon. Uh, tinignan namin lahat ng documents and uh, hanggang sa pumunta kami sa area. So, naghanap talaga kami ng mga witness, no? And uh, pahirapan talaga kasi parang walang, walang pan eh. Wala tayong ano yan, makita. And uh, only last week, no, um, na mayroong gusto mag-surface natutulong daw. So, hindi muna natin ito siya pinaunlakan kasi nga gawa ng kailangan talaga nating uh, alamin kung ano talaga yung tunay na pangyayari doon sa kwan. Kasi uh, dapat bago natin makausap yung witness, eh, alam natin yung facts saka yung mga circumstances doon. And uh, it just happened na uh, pag-forward niya dito, nakausap niya yung ah, family. In fact, yung family una mismo ang nakausap. I let them to talk to the witness first kasi para malaman natin kung credible yung witnesses. So, base sa kanila, base sa family, that the witness is very credible na talagang yung personal knowledge, meron siyang mga personal knowledge about sa, ah, pangyayari, no? Ah, kaya nag-forward siya. Yung una-una, hesitant talaga siya. Ah, kasi yung security na at saka yung kanyang pamumuhay, siyempre madi-displace. And, ah, kalaunan naman na sabi niya sa akin, eh, ang gusto niya naman talaga is to help at saka gusto niyang mapalagay na rin yung kanyang kwan, konsensya, no? Ah, may sabi niya kung ano talaga yung, ah, mga nalalaman niya. So, nagkuha po tayo ng mga, ah, witnesses galing sa iba't ibang mga ano yan, mamamayan doon na present during that time. So, sa ngayon po ma'am, no, uh, today, ah, ipapile natin yung kaso sa court. Sinubukan talaga natin, no, ng ating mga investigator to contact the person of interest nung una pa, no, ah, even before talagang nire-request na siya and very hesitant talaga siya. Ah, hindi naman siya declining, no, doon sa request namin na magpa-D N A testing and, ah, at the same time polygraph. Ah, how much more ngayon na talagang alam niya na na siya talaga yung suspect, no. Ah, ah, halos hindi na nga matawagan at hindi na siya nag-a-acknowledge sa aming mga calls. Sa ngayon ma'am, no, ah, wala na po siya, no, ah, napuntahan ulit namin yung bahay niya kasi nag-iisa lang siya doon. Ah, talagang, ah, totally abandoned niya yung bahay niya. Wala na talagang katao-tao for, ah, past two, two weeks or almost, ah, more than two weeks, wala na talaga doon. Ah, pagtatanong-tanong namin, hindi na rin siya nakabalik doon sa area na yun. Mayroon tayong mga information, no, ah, nakatira daw ito siya sa kanyang ka-live-in partner na hindi na muna natin i-disclose. Every now and then naman, nagpapadala kami sa kanya ng message, lalo-lalo na ay yung mga request natin na mag-polygraph and, ah, ano yan, yung D N A. So, so far wala pa siyang sinabing he agreed to the request.
How about the other people po na yun yung nire-request natin for polygraph?
Ganun din ma'am, no, napuntahan ko personally actually yung nire-request. And, ah, sabi niya, ah, ah, ano yan, yung isasangguni niya muna sa kanyang council. So hindi na rin po namin siya, yung sabi namin po, hindi namin siya pinilit, ah, kung kusa siyang gustong magbigay ng kanyang salaysay at mag-agree doon sa polygraph and the D N A testing. And, ah, yun nga, sabi niya, isasangguni niya muna sa council. Lahat po ito nakabase doon sa autopsy report, no? Kung ano yung grounds doon. May dalawang remarks doon kasi na talagang, ah, masasabi natin na ang itong kasong ito magfo-fall talaga sa rape with homicide, no? And, ah, ah, sabi ko nga, yung mga witnesses, eh, mayroon naman talaga silang personal knowledge about sa kwan, sa circumstances at saka sa doon sa pangyayari, no? So yun ang pwede natin gamitin.
Yun nga po ma'am, no, mayroon kaming ibinigay sa kanila na number and uh, dadalasan po namin yung pag-conduct ng patrolling sa area nila. And at the same time po talagang we will going to coordinate closely with them and sa officials, barangay officials ng barangay. Uh, papagalawin po natin yung kanilang peace and order mechanism na kung saan eh talagang yung mga kanila, yung mga tanod, mipat, eh, tututukan sila. At then malapit lang naman yung kanila sa barangay hall eh. And uh, kakausapin namin yung barangay captain, ma'am. And uh, any eventualities or mga suspicious looking, eh, talagang nag-iwan na po kami doon ng mga numbers.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Ngayon po ay nakapag-file po kami ng case laban po sa suspect na si Mister Rex Mampang po. At sana po magtuloy-tuloy na po yung kaso at saka managot po siya at makuha po ni ng aking anak na si Zanaya Kiara F. Bermejo ang hustisya po. Maraming salamat po sa inyong lahat.